Ito na po yung kalagayan ng mga nakatira dito pagkatapos po ng sunog. Pinuntahan po namin kinabukasan. Ito na po yung sitwasyon ng mga bahay dito at yung mga nakatira. twelve noon daw ng tanghali nag-start po yung sunog po dito. At sabi po ng mga residente po dito na nag-umpisa sa basura yung apoy tapos malakas yung hangin kaya mabilis po kumalat yung sunog. Yung ibang mga bahay kasi dito sa side na to, gawa siya sa light material kaya mabilis talaga kakalat yung ano, yung apoy. At dito po may napagtanungan kami, isa rin sa residente rin dito. Saan kuya yung may namatay?
Yung bahay ng taas na yun. Yun.
Grabe, kawawa naman.
Natrap yung ta- tao sa loob.
Ba't hindi kuya nakalabas?
Eh, ah, sa harap mismo umano yung apoy.
Sa harap ng gate nila, eh, no?
Oo, hindi sila makalabas talaga.
Hmm.
Langanin pa ano hindi
Sila lang dalawa yung namatay dyan.
Tatlo sila, isang tauhan na ano naggagawa dyan. Yung isa nakatalon.
Hmm.
Dapat sumunod na lang sila kahit mapilayan sila basta makalabas.
Kaya nga.
Oh, may tali naman yun, eh.
Asan na yung patay, kuya?
Tuloy na kahapon. Baka doon sa Tondo siguro.
Kawawa yung bata.
Pare,
Pero dito sila.
Ay, grabe.
ganun talaga.
Ayan po sa kabila, malabon na yan. Kahapon, doon kami nagbibideo habang umuusok yan dyan. Ayan. Grabe, nakakaawa. Bali yan yung ano, may bata na namatay na mag-ama. Kawawa naman. Grabe.
Ay, yung, diyan yung kailang matit, eh.
Grabe.
Diyan yung kailang matit, eh.
Nakakaawa yung mga bata. Tapos yung mahirap pa dito, halos lahat po ng mga bahay dito is bagong gawa, tas mga ilang palapag din yun. Example na nga lang itong bahay na to, bagong gawa po yan at third floor pa. Lampas po dyan ang apoy kahapon. Rurupok ang pundasyon niyan dahil sa sunog. At sa bahay na yan, sabi ni kuya kanina, dyan daw natrap yung mag-ama na nakita sa C R na magkayakap. Di talaga niya iniwan yung anak niya. Sa bahay na yan, bali tatlo po yung namatay, yung mag-ama po tsaka yung isang at isang lalaki na trabahador po nila. Base po sa kwento po ni kuya.